So ayun mga kare, may kunti salo-salo po kami ngayong bagong taon. Ayun, Boodle Fight. Bago po namin simulan ito, magdarasal po muna tayo. Okay.
Okay, kitang mata.
Panginoon, basbasan niyo po ang pagkain ito sa aming harapan upang magbigay po muli ng kalakasan, kalusugan, kaligtasan, at kagalingan sa aming pangangatawan. Maraming maraming salamat po sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Simulan na ang chibog mga kare.
Okay, mga guys.
Let's do this.
Chibog na tayo mga guys.
Okay, tibog na, tibog na.
Ito na po yung tinapay.
Guys, ito ang aking guys, sambiko.
Oh,
Ako tanaw,
Simula na yung...
Ayun mga kare, ayan o.
Ito yung ginawa namin cake.
Ayun o.
Ibang klaseng cake to.
Oh, sarap.
Guys, ito ang akin ang bangus talaga.
Di.
Masarap na masarap.
Kain tayo. Tumira kape.
Okay.
Ayan na.
Aray.
Tinapay lang.
<laughs> Ito muna ako ni baby.
Ayan yung mga magigiting namin mga misis.
Hindi na, hindi. Doon, bukas lang.
Yun.
Yun o.
Yan o.
Kunting salo-salo pero you know, family bonding.
Yan sila mga guys. Yan. Sige po, banatan po kayo.
Always family first guys, you know.
Akin lang yung matira kay Tinik.
Puto pa.
Ganyan ang masayang pagmamahalan ng ano, ng pamilya.
Kanina pa ako nagusog-gusog eh.
Ito guys,
Ayan sila.
Sama-sama, salo-salo, di ba?
Wow.
masarap na masarap.
Masarap sama-sama kumakain, sabay-sabay sa bagong taon,
Kain tayo.
Ayan.
lalo na sa Pasko.
Kain tayo guys.
Ang
Di ba?
Ayan.
tanay.
Hindi mo makita yung sawa.
Ayun, simpleng salo-salo lang.
Paki-follow at share naman mga guys.
Pero masaya, di ba?
Hi!
Yan sila.
Be, kain be.
Big up sa mama ko dyan.
Yan, kumain ka. Maupo na lang ako.
I love you po. Marami pong salamat sa suporta, mama.
Ito guys, ito ay
Mwah.
Po.
Happy birthday po, mama. Love you. Happy New Year.
Happy birthday, tita. Diyan hindi ako makita.
ito guys, yung kamatis.
Love you. Happy birthday, mama.
Ayan po sila mga guys. Yan.
Salamat po sa ano, pabudol fight. <laughs> We love you.
Da, ibukas na.
Ayan, kain po muna kami
Ay, bukas na!
Bayadan mo, Dan.
mga kare. Tara po, samahan niyo po kami kumain.
Display lang na lang.
Mga reyna ng tahanan, tara po, kain po tayo.
Yan po sila mga guys.
Wala akong niya, hindi kasali. Dan, hindi display lang, Dan.
Yan.
Tingnan natin yung mga mukha nila, yung mga kare.
Yan po. Ayan po si Ate Mirak, magbabayad po yan ng 25 sa kanyang binuksang soft drink.
<laughs> Kanya, kanya. <laughs> Ayan, tingnan natin mga itsura nila, oh. Oo, oh,
Ayan guys, kain tayo guys.
Kain tayo.
oo.
Ay, tinapay.
Ang sasaya. <laughs>
Pwede.
Yan.
Libre. Libre, dam.
Oh, it's libre yan lahat, libre.
Para sa atin yan lahat.
Hanggat libre, oo.
Kumain ng kumain.
Diba?
Kain lang po kayo ng kain ha.
Oo, <laughs> kain lang.
Yan mga guys.
Huwag kayo mahiya, ah.
Huwag kayong mahiya.
Baka gusto niyong hawakan din yung camera namin na makawakbak rin kami.
Talong.
Libre po yan mga guys. Kahit gutom na.
<laughs>
At wala na yung sausawan, guys.
Oh, naubos na yung sausawan.
Ayan guys. Wala na.
Yo, bumakbak na tayo, naubos na yung sausawan.
Wala na kayo.
Hindi tayo makabot.
Guys, tira nyo pa ako ng paborito kong bangos.
<laughs>
Kahit konti lang. <laughs>
Oh no, naubusan kami.
Sarap ng ulam.
Baba. Sarap.
Yan, guys.
Guys.
Kaya.
Malmal.
Simple kain lang. Oo, yung bata ni Kuya.
Yan.
Dahil, makapangabuli.
Oh, buli. Yan, eh, bakbak ni.
Tubo na.
Nga lang.
Si Madal.
Tunok tao.
Boy.
Ha.
Ano?
Kain lang kayo mga guys.
Guys, ilagay mo dyan, guys.
Yan po yung kasama ko si, ano,
Yan, para...
Tunok ka karon.
Guys, kunin ko to guys.
si Kahari. Yan po siya. Yan.
Yan lang sa'yo pansit.
Hello po, busog.
Araw-araw, hindi na.
Kain.
Magsawsaw ikaw, magsawsaw.
Lagi makanang isda.
Sawsaw.
Yan mga guys.
Uy, matulog ang isda ah, mga bata.
Yan, kain.
Magandang gabi na lang po sa inyong lahat dyan.
Wala na akong kanin.
Family bonding po to ng ano, New Year. Ngayon lang po na ginanap kasi medyo busy din yung ating gabi kaya sulit ngayon
Guys, oh guys!
Guys,
Itong natira.
yung banding.
tayo, guys.
<coughs> Naramid ba ako? <laughs>
Oh guys, ha? Natira.
Yan guys, tutong.
Kain pansin ng biko.
Sarap. Kain lang po muna kami.
Ayan, ay, nangangalay na guys.
Sana
Okra. Sarap.
Kami
Yung mga lasing dyan.
Di ba natin engineer? Huwag
Yung mga lasing, magpakalasing lang kayo. Kami mag-enjoy.
Wala na siyang sausawan.
Kumain.
Yung anak ko, plastic ang nak-nak.
Nilogro na.
Paglilip na lang kami.
Maipit yung anak ko.
Kami Isda tangalan na ko.
Dito kami sa gilid, delikado.
Ara.
Tulog.
Araron man siya.
Kain pa.
Oh, Diyos ko.
Papulutan, be.
Lipot, ang pamilya banding.
Oh? Wala na guys, ano, sausawan.
Nadali pa guys yung kuko.
25 lang yan.
Sige,
Nabitlog na. Alangan pa magbukas.
Nabitlog na.
Sige, ging kaya, tipoyo-puyo kami. Sarap. Sarap ko muna sila.
Ayan guys. Sarap sana yung kain namin. Medyo bitin. Kunti yung ulam.
<laughs>
Wala na guys, sausawan. Wala kami sponsor.
Masarap nga yun.
Sana may magbigay ngayong gabi ng pangulam, mga guys.
Isang tinapay sa
Kulang ang handa namin eh.
<laughs> Mahirap lang po kami.
Malamal ka oh.
Sabi na dyan.
Pero mayaman sa pagmamahal. O, di ba?
Huwag ka magbigay.
Magsatat naman kayo dyan.
Paano to ang magbukas?
Pati sausawan namin, hindi nagkasya.
Shoutout po sa lahat ng mga nanonood.
Oh? Sausawan namin, simot ng simot.
Baka naman, pangdagdag ng
Tumirak na ba?
Ang kanin marami pa, yung sausawan wala na.
gulay.
Tedo lang.
<laughs> Sabi, ang saya.
Eh, ba't yung biko walang bawas?
Yaw, ang saya.
Sayang-saya talaga.
Naubusan tayo ng sausawan. <laughs> Pati bangos. Aro, it's safe.
Simot na oh.
Kalalakas magkain mga anak ko.
Ay,
Yan yung anak ko, lima. Ampun lang yan, pero isa yung pero ang anak kong isa.
Huwag magbiro.
Bye! May 5 minutes.
Oh, gaya pa si ano.
Ubos.
Yan guys, ulo ang natira. Sa kanila na lang yan.
Wala na, kinikis na lang
May natira naman niya, oh. Ulo. Tag-isa tayo, ulo mo.
Ito na lang sa akin, guys. Tosino.
Leto, Nanay Puto.
Kurdanan, ang alima.
May naman sinding dang.
Biko, masarap.
Janet!
Saw-saw ka, may alima din, may alima din sa babaw.
Janet! Gomon ra nga lima.
Guys, tapos na.
Hindi maintindihan ko yung alima.
Uy, may bakali pa bakala.
Dangga ba kalaram na sa pa?
Hindi na bakbakain.
Ito na lang guys yung natira.
Guys.
Yung pinakamaabang na okra.
Happy birthday po.
Pinakamabang na. Guys, pangkok ko.
Lisa.
Sarap ng okra, oh.
Happy birthday, Lisa.
Kita Jack
Happy birthday, Mama.
Sa ibang bansa.
Lumuka, dambaso.
Happy birthday po.
Pagilid na lang talaga kami.
Oh, magtinapay na lang kayo. Alam kong bitin kayo.
Wow, ang baby ko, naubusan.
Wala na, wala na, wala nang handa yung ano.
May natira pa.
Ayun.
Kain tayo, kain. Mga pare. May mga dessert pa, yun oh. Patinapay, oh.
Bule, ano, puto si nanay.
Ayan na.
Hoy, ang puto, pahingi kami.
Bibira na kami yaw.
Kami na naman mga guys. Medyo gutom pa ako.
Ne!
Nahuli ako sa bakbakan.
Dagi nga batang eh.
Sarap sana eh, kaso lang oh, simot-simot na.
Butangan na puto, be na nanay. Ile, butangan puto.
Wait lang.
Ah.
Uy, si nanay, si nanay.
Wag na.
Uy, mapi, pagulat ay dyan.
Wara.
Sino?
Nga, ubos na nindo.
Si Luri, gablog.
Vlog yan.
Rangos.
Edit lang eh.
Edit lang eh, kung tuman mag-edit.